Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, index crime rate sa bansa bumaba sa sixty-one point eight seven percent mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four ayon sa P N P. Dating child star na si John Wayne Sace arestado sa umano'y pagpatay sa kanyang kaibigan. Bagyong Leon posibleng maging super typhoon.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bumaba sa sixty-one point eight seven percent ang index crime rate sa bansa mula noong July twenty twenty-two. Ayon sa Philippine National Police o P N P, nakapagtala ito ng eighty-three thousand fifty-nine incidents mula July one, twenty twenty-two hanggang July twenty-eight, twenty twenty-four, mas mababa kumpara sa two hundred seventeen thousand eight hundred thirty incidents na naitala sa parehong panahon noong twenty sixteen to twenty eighteen. Base sa police data, bumaba ang crimes against persons sa fifty-five point six nine percent, gayon din sa physical injury cases na may thirty-four thousand nine hundred sixty-six, eleven thousand six hundred forty-one sa murder cases, two thousand seven hundred nineteen ang naitalang rape incidents at two thousand four hundred twenty homicides. Nakitaan din ng sixty-six point eight one percent na pagbaba sa crimes against property, kabilang ang robbery, theft at carnapping. Mula one hundred twenty-four thousand seven hundred ninety-nine incidents ay naging forty-one thousand four hundred twenty lang ito sa parehong panahon. Tumaas naman ang crime clearance efficiency ng P N P sa twenty-seven point one three percent, gayon din sa crime solution efficiency na nakapagtala ng ten point two eight percent. Para naman sa anti-drug campaign, nakapagkumpiska ang pulisya ng thirty-five point six billion pesos na halaga ng ilegal na droga at nakapag-aresto ng one hundred twenty-two thousand three hundred nine na individual sa drug-related offenses. Ayon sa P N P, ipinapakita nito ang dedikasyon ng puwersa ng pulisya na puksain ang illegal drug trade. Kinumpirma ng Eastern Police District ang pagkakaaresto ng dating aktor na si John Wayne Sace matapos umano nitong mapatay ang apatnapu't tatlong taong gulang na lalaki sa Pasig City. Naaresto ng pulisya ang aktor sa isang hotel at isa sa ilalim sa paraffin test. Ayon sa ulat, naganap ang krimen October twenty-eight ng gabi nang pagbabarilin ng suspect ang kaibigan nito. Nagtamo ng apat na tama ng baril ang biktima na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Dati nang nasangkot sa paggamit ng ilegal na droga si Jawe na isang child star noon. Huli itong napanood sa telebisyon noong twenty twenty-one.
Posibleng maging isang super typhoon ang Bagyong Leon habang tinatahak nito ang northeast portion ng bansa. Base sa huling update mula sa PAGASA, lumakas na bilang isang typhoon ang Leon. Huling natagpuan ng bagyo five hundred fifty-five kilometers east ng Tuguegarao, Cagayan at kumikilos pa west-northwestward sa bilis na ten kilometers per hour lamang. Lalo pang tumaas ang taglay nitong hangin na ngayon ay one hundred thirty kilometers per hour kumpara sa dating one hundred ten kilometers per hour. May pagbugso naman itong aabot sa one hundred sixty kilometers per hour na mas mataas sa naunang one hundred thirty-five kilometers per hour. Inaasahang magpapatuloy ang west-northwest direction ng bagyo ngayong araw hanggang bukas, hanggang sa maglandfall ito sa eastern coast ng Taiwan sa Huwebes. Gayunpaman, may tsansa ring maglandfall ito sa Batanes kung kailan ito maaabot ang peak intensity at posibleng maikategorya bilang isang super typhoon. Samantala, nakataas ang signal number two sa Batanes, Babuyan Islands, eastern portion ng Cagayan at northeast portion ng Isabela. Nakataas naman ang signal number one sa malaking bahagi ng North Luzon at mga probinsya sa silangan ng Luzon, kabilang ang mga nasa Bicol Region. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.